Hi guys! It's me again, Penny, isang OFW dito sa Japan. Ayan. Kakagising ko lang and ayun nga kanina, 'di ba, binalot ko to bago matulog. And now, isi-ship na natin to. Medyo napatagal yung tulog ko. Pero okay lang kasi galing naman tayong trabaho. So ngayon, isi-shift ko lang to. Isi-shift. Pupunta lang ako sa 7-Eleven para ipadala na tong order na Luxe Slim. So, see you guys later sa 7-Eleven. Hi guys, nandito na ako sa 7-Eleven and ayan. Mabilis lang kasi medyo mahangin, patulak siya. Diretso na kagad tayo sa counter. Yan, yan, dami nilang tinda yung chicken, karage. Medyo maaga pa kasi. Nakaready na rin yung ating barcode. So, iaabot na nga lang natin to kay Lola. Yan, tayo na. It's our turn. Hi. Mercari de.
メルカリ。
Hi.
はい、
ありがとうございます。
確認よろしいですか？
はい。これ大丈夫です。
レシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。Hi guys, it's me again. Ayan, pabalik na ako. Sobrang bilis lang. And dito na nga ako dumaan sa bike lane. Kasi nakatsinelas lang ako sa aking pagbabike. And ayan, hindi na ako dumaan sa highway kasi baka makita tayo ng police. Hindi natin masasabi, baka may police. Bale, hanggat maaari kung kayo ay nakasakay sa bike, kung kayo ay magsasakay sa bike, huwag kayo magsuot ng tsinelas. Kasi bawal din yun dito. O, lucky lang kung hindi ka makikita. Pero pag nakita ka, baka matikitan ka. So, as much as possible, sapatos or sandals na may mga straps sa likod. Kailangan kasi natin i-consider na isang mode of transportation din dito sa Japan itong bike. Kaya kailangan maayos yung suot mo and hindi ka ma-aksidente. Kaya pinagbabawal din nila yung pagsusuot ng tsinelas. Yung talagang barefoot na ganyan, no? So, ayun lang naman. So, ayan, marami pa kaming gagawin ngayong maghapon and mag-grocery naman kami at magagawa kami ng sisig bukas. So, dyan guys! See you tomorrow! Hindi ko pala nasabi guys kung bakit ako nakatsinelas kasi nga injured yung aking paa. Nakita nyo naman na pasang-pasa pa siya. Masakit siya kapag nakasapatos. Feeling ko naman eh valid reason kaya nakatsinelas ako ngayon. And wala rin nga lang ako sandals na may strap kaya no choice talaga ako. Pero ngayon lang to, pag gumaling na to, magsasapatos ako pag magbabike.